Is it the end? Hi, Earth Signs! Ito po yung mensahe sa inyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings ng ating Lucky Stones and Evil Eye Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin, Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for Earth Signs? Earth Signs, ano ba yung mga pwedeng maganap or ano bang mga kaganapan sa buhay mo ngayong araw na ito? Spirit Guide, tignan po natin. We have King of Pentacles. So, very practical, very secure kayo pagdating sa inyong finances. Ayan po. Alam nyo yung mga ginagawa ninyo at nandun yung dedication ninyo. Sobrang hardworking. Maraming earth signs ang very hardworking. So, King of Wands. Ayan, hardworking talaga. Meron dito, grab lang kayo ng grab ng mga opportunities pagdating sa, ayan, para kumita. Kasi ang dami-dami ninyong mga pangarap. So, ayan. Kayo yung tipo earth signs na nangangarap kayo ngayon at ginagawa ninyo ng solusyon yung mga pangarap ninyo. Parang problema lang, no? I mean, 'di ba, hindi kayo yung tipo ng tao na nagpaplano pero hindi nyo naman ginagawa ng aksyon. Marami dito na mga earth signs ngayong araw na to ay may plans kayo and you are working para maabot nyo yung goals na yon. Yung, oo, para maging, ayan, masakatuparan ninyo, maisakatuparan yung inyong mga dreams, yung inyong mga goals. May celebrations din dito. Di ba sa inyo medyo tumatanggi na kayo eh sa mga nagyayaya. Feeling nyo kasi nakaka-distract sa inyong mga plans in life. So, meron kayong mga iniiwasan dito. Yung iba naman sa inyo, pwede po na ito, nasa third party situation kayo or alam ninyo sa relationship ninyo na may third party, pero yung iba po nagbubulag-bulagan kayo dito. Or kasi nafe-feel ninyo na sa inyo pa rin uuwi. Okay, kayo pa rin yung panalo dito. Though, nandun yung, yes, minsan nakakapag-isip kayo ng mga negative things. Okay, yung iba naman sa inyo, yung third party na to, hindi talaga to babae. Or hindi to lalaki. Hindi to ibang tao. Kung hindi, ito ay pwedeng family, pwedeng trabaho. Kasi nga, meron dito ay sobrang hardworking. Ayan, baka po nahahati na talaga kayo. Oo, earth signs, baka kayo to, baka kasi kayo yung ano dito eh, hardworking. So, baka hindi na kayo nakakapagbigay ng enough time pagdating sa mga mahal ninyo sa buhay. Baka may nagtatampo na sa'yo dito. Tignan natin. Baka it's time para bumawi na po yung iba sa inyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay, we have, ayan, Four of Cups pagdating sa trabaho. Ayan. Stable na stable talaga yung trabaho ninyo. Yan, yung iba nga sa inyo, naiinip na kayo. Feeling mo kasi wala nang growth na nangyayari. Yan. Pero kasi ito, oh, ninyo lang talagang mag-focus. Maaaring yung iba sa inyo, earth signs, na nakikita nyo kasi yung growth ng ibang tao. Minsan, nako-compare po ninyo yung growth ninyo, yung trabaho ninyo sa trabaho nila. Kaya yung iba sa inyo, parang nape-pressure kayo dito. O, pressured yung iba. Pero ayan o, magtuon lang daw kayo dito. Kasi iba't iba kasi tayo ng blessings na natatanggap sa life. Iba't iba tayo ng role sa mundo. At iba-iba tayo ng timing. Yun yung kailangan ninyong tanggapin. Na, yes, you do not compare talaga yourself to other people. Kasi, yes, nandun yung meron kayo talagang mararamdaman na siguro panghihinayang, meron kayong mararamdaman na inggit. Oo, yan. Tapos ano pa, madidiscourage yung iba sa inyo kasi nakikita nyo yung progress nila eh. Tas feeling mo yung progress mo walang nangyayari or walang nangyayari sa'yo. Kaya ayun, huwag kayong tumingin sa ibang tao or tignan nyo yung ibang tao but in a different perspective. Oo, yun yung gawin ninyo. Pero mas maganda, sarili nyo yung intindihin ninyo dito, yung trabaho ninyo, earth signs ngayong araw. Yung iba naman nalulungkot kayo kasi pwede po na itong trabaho talaga na to yung gustong-gusto ninyo. Kaya lang merong part sa puso ninyo na parang gusto nyo to nung una ha, gustong-gusto ninyo yung trabaho na to. Pero ngayon parang hindi na kayo nasa-satisfy, hindi na siya nakakabigay ng fulfillment sa inyo. Yan, pag-isipan nyo din kung magstay pa ba kayo dito. Kasi yung iba sa inyo medyo matagal na din talaga kayo sa trabaho ninyo. Earth signs. So, medyo, yun, parang yung iba sa inyo medyo mahihirapan na kayong maghanap ng new work kapag aalis pa kayo. So, kaya nga pag-isipan nyo talaga, planuhin nyo po yan. Huwag kayo basta-basta dito, ano, yung basta-basta na lang kayo gagawa ng desisyon. Mahirap naman po. Tignan natin, pagdating po sa negosyo, kamusta po ang negosyo ni Earth Signs, Spirit Guide? So, ano na nga pala, updated na updated, ano, meron na tayong for May 2023. So, we have 10 of Pentacles pagdating sa business mo. So, di ba, ito ka, oh, pagdating talaga sa business, napakadali para sa'yo, Earth Signs. Kasi nga, di ba, you are very hardworking. Focus kayo dito pagdating sa inyong business. Talagang binibigay ninyo lahat ng efforts ninyo. Kaya naman po, sobra-sobra din yung binabalik sa inyo dito. Ang daming nagtitiwala sa inyo, sa products ninyo.
At saka ito po, oh, pwedeng nakakarating na sa iba't ibang bansa yung mga produkto ninyo. Pwede kasi na dinadala sila mismo ng mga OFWs. Meron din naman po dito na pwedeng meron na talaga kayong kausap. Yung iba naman sa inyo, pwedeng mga imported pa yung products ninyo. Baliktad naman, di ba? Yan. Pero all in all, napakaganda po ng business ninyo. Kasi hands-on kayo dito, Earth Signs. Tandaan nyo po, pag magbi-business kayo, mas maganda hands-on kayo. Mag-fail man yan, mag-succeed yan, alam nyo yung nangyayari sa business ninyo. Alam nyo kung paano nag-succeed, alam ninyo kung bakit nag-failed. Kaya dapat talaga hands-on. Kung kayo po ay nasa ibang bansa at meron kayong business dito, tapos pinapahawakan nyo lang sa kamag-anak ninyo, sa kapatid ninyo, mahirap yon. Mahirap yon. May chance na mag-succeed pero maliit. Tsaka hindi mo alam kung paano. Bakit kaya nag-succeed yung business? Paano pag umalis na yung kapatid mo, kunwari na pinagkakatiwalaan mo, nagtrabaho na siya. So, sino mag-handle ng business? Paano mo i-handle? Kasi hindi mo nga alam, di ba, yung naging process niyan eh. Simulat sa pool. Yan. So, tignan natin. We have Six of Swords. Pagdating ito sa money. Pwedeng meron kayo dito, ayun, meron nga dito, new source of income, yung iba po sa inyo. So, pwedeng side hustles nyo po ito. So, ayan o, pero may nabibili kayo dito sa mga side hustles ninyo. Marami po sa inyo dito sa mga side hustles ninyo, Earth Signs, dito pa kayo mas nakakabili ng mga wants ninyo. Siguro kasi talaga yung iba sa inyo, kaya kayo nag-side hustles para mabili yung mga wants ninyo. Kasi yung sweldo ninyo dun sa main job ninyo, hindi talaga siya, pang ano lang talaga siya, pang maintain ng needs ninyo. Ayan, pang bili lang talaga ng needs. So, ayan po, oh, maganda to. Tuloy-tuloy nyo to kasi pwedeng ito sa susunod. Ito na yung maging main job ninyo. Mas malaki pa po yung kikitain ninyo. So, ayan oh, mag-explore pa kayo dyan pagdating sa mga side hustles ninyo. Earth Signs, tignan natin. Maganda po yung kaperahan ninyo dito. Madami kayong mabibili. Baka may mag-grocery ngayong araw na ito. Or meron kayong marireceive na mga in-kinds. Check natin Spirit Guide. Pagdating po sa mga single. Pagdating po sa mga single, we have Seven of Swords. Ayan. Seven of Swords. Tapos meron tayo ditong Ten of Wands. Ayan. Pagdating to sa mga single. Okay. Pwedeng lapitin kayo ng mga third party. Oo. Lapitin kayo ng mga committed na na tao. Yung ito, oh, huwag kayong magpapadala. Earth Signs. Kasi yung iba sa inyo, nakikita ko dito, yun nga, lapitin kayo, hindi ba? Tapos, minsan nararamdaman nyo na talaga na may kakaiba, pero parang hindi siya nagsisink in sa isipan ninyo. Kaya naluloko po yung iba sa inyo. Ayan, medyo nai-stress naman yung iba sa inyo dito. Pwede kasi na yung mga, ayan, nakakakita ka ng mga kinakasal na, ng mga kabatchmates mo, Earth Signs. So, parang ikaw dito, Ayun, nalulungkot ka kasi bakit wala ka pang love life. And for some of you naman, pwedeng, ito, iba, sabi ko nga sa inyo, di ba, iba-iba tayo ng timeline. Iba-iba kayo ng timeline ng mga batchmates mo. So, wag mong i-compare yung sarili mo sa kanila. Iba yung ginagawa mo sa ginagawa nila. Iba yung blessings mo sa blessings nila. Yan. So, sabihin natin, sige nga, kasal nga sila, di ba? Pero masaya ba sila? Eh, ikaw dito, you have the freedom. Di ba? You have the freedom to choose earth sign. So, yun yung, isa yun sa mga advantage mo naman sa kanila. So, make use of your advantage. Tignan ninyo. Oo, tignan nyo kung ano ba yung blessings ninyo. Kahit single pa po kayo. Earth signs. Tignan natin. Pagdating naman po sa mga mag-asawa, we have Three of Swords dyan. No? Tignan natin. Spirit guide, mag-asawa, tsaka sa mga in a relationship. So, pwedeng meron dito magkatampuhan. Ayan, nag-aaway nga, oh. Pwedeng meron dito pinagbibintangan na may third party or ikaw yung nagbibintang, earth signs, na may third party yung person mo. Ayan, feeling mo kasi talaga may tinatago sa'yo. Use your intuition. Yan po yung sinasabi sa inyo ni universe dito. Hindi talaga matatapos yung problem ninyo. Why? Kasi meron dito hindi umaamin. Okay, meron naman dito, syempre, wag naman puro emosyon yung paganahin ninyo. Okay? Kasi naman, baka mamaya nagsasabi na talaga ng totoo yung person mo, earth signs, hindi ka pa naniniwala kasi you are very emotional. Ayaw mo nang, ayun, you know, ayaw mo nang pakinggan yung mga sinasabi niya kasi nadadala ka na ng emosyon mo. Tignan natin, spirit guide. Ano pa po yung mensahe natin? Mensahe pa po natin, spirit guide, for earth signs. Lucky number. Spirit guide, ano po ang lucky number ni earth signs? Lucky number po ni earth signs, spirit guide. Ano po ang lucky number ni earth signs? We have Ascension, number 24. Tignan natin. So may mga, oo, yung iba sa inyo medyo makakaangat-angat kayo dito. Masculine energy, number 16. We have retreat. Okay, so umiiwas talaga kayo sa mga tao. Nagfo-focus kayo sa strength ninyo, sa pagbabago sa life ninyo. We have number 22. We have New Day, 11. Ang daming tao dito nagsasabi, uy, nagbago na si Earth Signs. Pero hindi talaga, hindi ka naman nagbago. Kung hindi nakita mo lang talaga yung purpose mo in life. So, number 44, home. So, marami sa inyo, mas nagstay kayo sa bahay ngayon these days. Number 40, 44, 11, 16, 24, and 22. Yan po yung inyong mga lucky numbers. Maraming maraming salamat po, Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, and see you again on my next video. Enjoy the rest of your day and more blessings to come. God bless you. Bye-bye!